Guys, good morning, good morning. Ito ang huli natin ngayong araw. May ano lang siya. Siguro yung nagidlid natin may mahigit ano lang. Mga siguro mga dalawang kilo lang ito guys. Itong huli natin ngayong araw. Tapos may nahuli tayong isang haba. Napakalaki. Parang mahigit dalawang kilo ito. Itong haba natin nahuli ngayon. Guys, ito. Grabe guys, ang laki. <laughs> Woo! Napakalaki guys, oh. Huli natin haba, oh. Mahigit dalawang kilo to. Itong huli natin. Yan, sa haba pa lamang, solved na tayo. Solved na ang ating kita. Tapos ito yung huli nating iba. Nagidlid. Ayan. So yun guys, ang huli natin ngayong araw. Hanggang sa muli guys. Pauwi na tayo, malapit na tayo sa tabi. So ayan na.